Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo. At babasahin natin ang ating sender. Kasama ko sa trabaho, apat ang bulitas, iniwan pa din. Sumama sa marunong kumain ng talaba. <laughs> Ayan, yung ating sender ay isang lalaki mga kasawi. Nang sabi niya nga, ang kanyang kasama daw ay apat pa rin yung bulitas. Pero eto ay iniwan pa rin ng isang babae at sumama sa ibang lalaki na marunong daw kumain ng talaba. So syempre magbibigay tayo ng komento mga kasawi. Syempre mga kasawi, depende kasi yan sa mga kababaihan. Kasi hindi naman ito nababatay sa pagkain ng talaba or magaling siya kumain ng talaba or apat yung bulitas niya or may walang bulitas. Kasi ang isang babae, kung talagang eto ay nakokontento sa isang lalaki, sa kanyang mister, kahit na hindi pa marunong yan kumain ng talaba or may bulitas man yan or wala, so ibig sabihin mag-i-stay pa rin yan sa'yo. Pero syempre sabi ko nga sa inyo, napaka-importante naman kasi pagdating sa intimate moment na mag-asawa, kailangan marunong ka, magaling ka kumain ng talaba ni Mrs. para naman mas ma-enjoy nila. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Kasi number one na kahinaan ni Mrs. yung talagang nagpapakain siya ng kanyang talaba dahil ito ay mas sobra siyang nasasarapan kapag kang isang lalaki ay magaling kumain or sumisid sa kanila, lalo pat lalo na talagang halos dito na sila nalalabasan kasi may mga kababaihan na sa pamamagitan ng pagkain ni Mister sa kanilang mga tilapia ay talagang sobra na silang nalalabasan dito. So hindi na kailangan na pasukin ang kanilang mga kuweba. Doon pa lang is nasasarapan na sila dahil andito yung kanilang number one na kahinaan. Pero sabi ko nga sa inyo, depende pa rin yan sa mga kababaihan. May mga babae naman na gusto lang nila na foreplay lang muna, yung sobrang palawa-lawain nyo ang kanilang mga talaba, pero pinapasok pa rin nila ang kanilang mga lato-lato ng kanilang mga asawa mga kasawi. Kasi iba yung satisfaction. So, syempre, sabi ko nga sa inyo sa ating sender, kasi depende po yan sa mga kababaihan. May mga babae kasi talaga na yung hanap ay magaling sa kama ng mga kalalakihan. So, ayaw nila na yung nagiging boring na isang lalaki pagdating sa kama. So, gusto nila, nagkakaroon sila ng thrill. So, siguro kaya naghahanap sila ng mas magaling doon sa kanilang asawa. Syempre, sabi ko nga sa inyo, depende yan sa mga kababaihan na. May mga kababaihan naman na nakokontento sila kahit ano lang yung ginagawa na foreplay ni mister sa kanila. Pero may mga babae talaga kasi mga kasawi na talagang naghahanap sila ng pinakamagaling sa kama kasi hinahanap-hanap nila yon at kinaadikan nila yon kapag once na eto ay nakakaranas sila ng magaling na lalaki pagdating sa kama, magaling kumain ng talaba nila at lalong-lalo na kung paano ikulikutin ang kanilang mga siopaw at ongto mga kasawi.
So yun lamang po mga kasawi sa ating sender, naway naintindihan mo po yung aking paliwanag tungkol dito at kung bakit nga ba iniiwan pa rin ng isang babae ang isang lalaki kahit na may bulitas na ito at pinagpapalit sa isang lalaki na magaling, ayan, na kumain ng talaba niya. So yan lang po mga kasawi, dahil syempre doon siguro siya na satisfaction sa pagkain ng talaba niya, hindi doon sa may bulita. So yan po yun mga kasawi yung aking suggestion tungkol dito sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.